Timbog ang isang shoplifter sa isang mall sa Bulacan.
Labindalawang libong pisong halaga ng paninda ang siniksik niya sa loob ng kanyang damit.
Pinaghahanap na rin ang iba pa niyang kasabwat. Nasa frontline ng balitang yan si Nina Ongpauco.
Halos walang humpay sa kakadukot ng mga paninda ang babaeng ito sa loob ng kanyang shorts. Ang lahat ng items na yan, ninakaw niya sa isang shopping mall. Pero bago pa man makalabas para ipuslit ang mga paninda, nabisto na ang kanyang modus.
Ayon sa aming investigasyon, nagduda itong na paikot-ikot itong babae na ating suspect na may mga kasama.
Aabot sa labing dalawang pisong halaga ng mga paninda ang nabawi sa apatnapu't siyam na taong gulang na shoplifter.
So, ang mga kinuha niyang items ay yung mga Vulcaseal, uh, kutsara tinidor, tapos mga blade at saka meron pang guwantes. So,
Ang suspect, may iba pang kasabwat, may isang nagsilbing lookout at meron ding tagatanggap at taga-abot ng items.
bali sila ay limang katao, pagkatapos ay apat yung pumasok doon sa loob ng mall, samantalang yung isa ay naghihintay sa labas. Bali yung naghihintay sa labas, siya yung magko-collect ng mga uh, ilalabas, ipupuslit nila doon sa mall.
Ayon sa P N P, bagsak presyong ibinebenta ng mga kawatan ang mga nakaw na paninda. Nahaharap sa reklamong theft ang babaeng sospek. Tinutugis naman ang kanyang mga kasabwat. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.